Magandang hapon po sa inyo, mga
Good afternoon, sir.
Afternoon po.
ma'am, mga sir, mga magulang po kayo.
Yes.
Opo.
Hulaan ko na po kung paano nangyari ito. Ipinadaan po sa PTA, tama?
Yes po.
Para pagkumprantahin yung mga teachers. Eh sila-sila nag-usap niyan, yung mga magulang at saka yung mga guro sa PTA.
Opo.
Tama? Ang usually modus dyan, doon sa meeting sa PTA, may planted dyan si principal o yung school na yun yung mag-iinganyo. Gumagano'n si ma'am. Eh, alam ko na yun. Na mag-iinganyo na, sige, project pag-usapan natin na imbis na dapat pag-usapan tungkol doon sa grades at yung performance ng mga estudyante, ang pinag-uusapan, project.
Yes po.
Elekta, di ba ma'am? O, parehong modus, di pa nagbago.
Opo. Opo.
Opo.
Bumalik na naman itong problema to. At kung maalala nyo niyan, dahil dyan, napag-initan din ako ng mga taga-DepEd. Binanatan ako noon. Nakahanap sila minsan ng isang pagkakataon. Kinuyog ako because of that. Every day. Ma'am, anong pangalan po ng eskwelahan?
Santo Cristo Integrated High School po.
Public po ito.
Public.
Yes po.
Magandang hapon po, Ma'am Lilibet.
Yes po.
Di ba ma'am, napatigil ko na ito many, many years ago na wala na po dapat mga contribution ito, even voluntary, stop na.
Opo.
Tigil na po yan, mga electric pan, kung ano pa mga project, para saan daw po yung pera?
According po dun sa ano, yung sa report po ng mga parents, during po nung kanilang homeroom PTA meeting, para daw po dun sa mga bata na pagkasunduan po nila na magdo-donate sila, yun po yung mga para sa...
Ito na ma'am, Madam Principal. Oh, para sa printer, TV, ayun, electric pan.
Opo. Opo, allegedly po, verbally, ganun po yung nireport nila sa akin noon. Ano pong nangyari, sabi ko, tinanong ko nga po, napagkasunduan daw po nila together with the president po ng PTA.
Yan nga po, Madam Principal, ang sinasabi ko dito, matagal na po na modus yan. Dapat pag PTA ang pag-uusapan po, yung academic performance ng mga bata. Hindi po pag-uusapan yung mga project.
Opo.
Ilabas po yung mga project na yan. Diyan kasi nagkakaroon ng problema eh. Dahil pagdating sa PTA, puro project ang pag-uusapan at pera. Wala yung kumusta ng performance ni Juan, ni Pedro, ni Maria. Kumusta na itong subject na ito? Ano na mga grades ng anak mo?
Opo.
Ano mga problema ng anak mo? Bakit hindi nagpapasok? Bakit palagi inaantok? Etc. etc. Hindi yung puro project, madam.
Opo. Opo. Meron po kami mga...
Napatigil ko na po ito ngayon eh. Ngayon, bumabalik na naman.
Yun po, nakarating po sa akin yun. Kasi hindi ko po kasi alam na may nangyaring ganon. Noon na lang pong nagpunta po yung mga parents, yun nga po, nireport po nila sa akin yun. Tapos po, sige po, Kausapin po natin si Ma'am Joyce.
Opo. Kung kailangan niyo po ng budget sa mga electric fan, TV, nandiyan po yung DepEd. Kaya nga po yung DepEd ang isa sa may pinakamalaking budget sa gobyerno dahil ma-providean po ng maayos na edukasyon ang mga pampublikong eskwelahan natin.
Opo.
Huwag po yung dapat po kayo po dyan sa eskwelahan ang magbibigay ng magandang ehemplo sa mga mag-aaral natin.
Opo.
Kayo po naghihimok ng kanilang kaisipan. Pero kung ganito po, corrupt, in an early age, you expose these children into corruption, into extortion.
Opo.
This is tantamount to extortion already. Eh, wala. Yung, ano pa maasahan natin sa mga kabataan natin? Paglaki, eh, maging mga kurakot to. Maging mga balasubas, burumbado.
Opo.
Dahil in an early age, na-expose sila sa ganitong klaseng atmosphere, environment sa mga eskwelahan. Please, Madam Principal. Magandang hapon po, ASEC.
Senator Raffy, good afternoon.
Napatigil ko na po ito ng panahon pero bumabalik na naman po. May mga eskwelahan naman po na naniningil po na kung ano ng contribution. Baka pwede pong ito is isang bagay na silipin po natin ninyo at mapatigil na rin po. ASEC, sir.
Yes, Senator, thank you for bringing this up. Salamat sa pagdulog ito sa aming atensyon kasi recently lang na merong information na nakarating sa central office tungkol dito at definitely hindi natin sinusuportahan yung pangungulekta ng mga guro or in behalf of the parents na nangungulekta ng mga guro dahil nga talagang tama yung sinabi mo kanina, Senator, na meron tayong no collection policy talaga sa DepEd at pinagbabawal natin ang pangungulekta ng kahit na anong kontribusyon or donasyon, maliban na lang kung ito ay nasa Adopt a School program natin during our Brigada Eskwela and other legitimate activities. But definitely, kapag nagpa-contribute tayo para sa mga project sa loob ng eskwelahan, mahigpit po natin yan na pinagbabawal.
May request lang po ako, ASEC, ano sir. Kasi palagi po yung PTA ang ginagamit nila na dahilan para dun sa voluntary contribution ko. No? Baka pwede po, okay lang po yung PTA. Para sa akin, necessary po yan. Kailangan po yan. Pero dapat sa PTA meetings po, wala dapat pag-usapan na project. Dapat po mag-issue ho kayo ng memorandum order na pag PTA, ang pag-uusapan academic performance ng mga bata. Wala pong pag-uusapan na project, period.
Yeah.
Pwede ho ba, sir?
Yes, I agree, Senator. In fact, meron tayong DepEd order on how the PTA should be organized and how the affairs of the PTA inside the school. At present, meron na tayong revised version niyan. Ongoing na lang ang consultation natin at maglalabas tayo ng bagong guidelines natin sa pag-organize at pag-manage ng ating mga PTA sa loob ng paaralan. At ilalagay natin yung recommendation mo, i-consider natin yan at hahanapan natin kung saang provision yan na applicable.
Thank you. Opo. Implementation at saka yung pong sanction. Kasi sir, kung meron lang tayo ganung order, tapos wala namang parusa, eh bali wala.
Yes.
Gagawin pa rin ng mga ibang guro dyan at mga eskwelahan. So dapat po sir, may parusa katapat.
Yes, Senator. Lahat po ng mga Lahat po ng ating mga pagtawag dyan, yung pagsalungat sa ating mga policy, ay meron yan appropriate administrative complaints na pwedeng i-file.
Opo.
Kaya meron din tayong rules of procedures on administrative cases na naka-in place po sa department. So pag meron tayong mga talagang valid complaints about this, idulog po natin ito sa ahensya or sa level ng ahensya ng Department of Education. In the case, on this particular case, Senator, kung teacher yan, the proper level would be at the level of the regional office or the regional director. Diyan po magla-lodge ng mga complaints.
Opo. Complaint. Opo.
Opo, lahat po.
Pakiripan lang po, principal, yung mga naibayad na ng mga ano, ng mga magulang, please.
Ilan beses na po yun na sinasabi nilang babayaran nila pero hindi po sila nagbabayad.
Opo. Okay. Yan, testigo siya. ASEC, we must make sure na ma-refund po ng eskwelahan yung mga pinambayad po sa mga electric pan, sa mga TV, kung ano-ano pa po.
Yes, Senator.
Isoli na lang po, ha?
Yeah, we will get the full details of these collections and then we will coordinate with the principal and the regional director.
Opo. Opo. Kasi alam ko naman po, may budget naman yan from DepEd. Eh, kung mga electric pan rin lang pag-usapan, TV, floor wax, chalk, di ba? May budget po dyan ang DepEd para dyan.
Meron po tayong tinatawag na maintenance and other operating expenses na binibigay sa ating mga eskwelahan to cover specific expenses of the school.
Opo. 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 Kaya nga po, so ang nangyari po kasi, may budget palang ganun yung mga eskwelahan, eh siguro binubulsa po nila, tapos ngayon sinisingil po sa mga estudyante, kawawa naman, sinisingil sa mga magulang. So, maasahan po namin yan, sir?
Yeah, yes, we will look into that, Senator, at kung meron mang unauthorized collection na nangyari sa eskwelahan, we will of course direct our school head to look into this matter at kung kinakailangan ay talagang ibalik yung mga unauthorized collections natin.
Opo. Opo. Sige po, sasamahan po namin dyan sa inyong tanggapan, ASEC, sir, para imbestigahan po itong school at sino mo yung pasimuno at yung guro na inireklamo para matawag niyo po sila, makuha yung kanilang side. Asahan ko po, ASEC, sir, ha?
Yes, we will get into this matter, Senator, and we will ask the schools and the schools division superintendent to give their side of this.
Opo. Opo. Madam Principal, mas maganda, Madam, sa level pa lang DepEd ayusin natin dahil kapag hindi, mapipilitan po ako.
Yes po. Salamat po. Opo.
This is my opportunity kasi matagal ang pagkakataon to, eh, magpapatawag po ako ng investigasyon sa Senado.
Opo.
Siguro you don't want that to happen. So mas maganda ngayon pa lamang ayusin na po, i-refund nyo na po yung mga pera.
Yes po.
Ma'am.
Opo. Opo, opo.
Okay, i-refund daw.
Gagawan po namin ng paraan yan.
Opo, paki-refund lang po. Lahat-lahat po ha.
Opo.
Salamat po, Madam.
Salamat po.
Okay. Salamat po, ASEC, sir.
Maraming salamat.
Thank you so much. Thank you so much.
Sige po.
Salamat.
Yung president at saka po yung teacher, magkaano sila. So hindi nila alam kung nasan yung pera, nagtuturoan sila.
Pero kanino niyo po binigay yung pera?
Kay ano po, Ma'am Joyce, on GCash, nagsesend po kami ng GCash at personal po sa mga anak namin. Tapos iba pa yung sa AIDS PTPA na binayaran namin, iba pa po yung mga Ano, na sinisingil na lang patches, iba't iba po.
Patches, iba pa po. Iba pa po yung other funds na sinasabi niya na 190. Iba pa po yung HPTA na 250.
Bilang-bilangan niyo po natin yan. I-refund po yan up to the last centavo. Aakyat po tayo sa DepEd. At kapag pumalag sila, then magpapahiring po ako sa Senado. Doon po natin ayos sa Senado. Pero hopefully sana maayos yan sa level ng DepEd. Pag hindi naayos, Senado po tayo.
Iba pa pong mga parents na OFW.
OFWs.
Yes po, may kasama po kasi kami ng mga OFW na parents din po na student niya. Yung iba pa daw po yung mga hiniram niyang pera sa kanila. Yun,
Ah, iba pa yung contribution, iba pa, nangihiram.
Opo.
hiram pa po siya.
Nangihiram po siya.
Meron po siyang nahiraman na parents na 10,000 pesos. Na OFW po.
Okay. Bakit? Ba't nangailan siya palagi ng pera?
Hindi po namin.
Ano, nilalansi niya yung gano'n, yung, oo, gano'n niya.
Lagi daw po nagsistart.
Nagkano po?
Yung binubulachi niya, gano'n, yung nambobola po para lang yung mga bata yung magiging, oo, tuloy
Anong bulatsi ng bobola? Tulay. Para yung sa nanay na magpautang.
magpautang. Gano'n po yung ginagawa niya.
And also po yung ano, yung tasa, yung mug po.
Yeah, ito.
Nagpagawa po siya ng mug.
Sample na mag.
Lahat po ng teacher ng mga bata, binigyan po niya.
Yan.
Okay.
So,
Sino po ito?
Ayan po yung teacher po, pinagpagawa po ng mug na kami din po ang mga nagbayad.
yung kami nagbayad, this is na po na 70 pesos, pero binayaran namin is 100 plus po.
Mga parents po. Naging 100 po.
So kapritsyo niya, nagpagawa siya ng mag na hindi naman kailangan, hindi necessary. Pagkatapos, kayong pinagbayad.
<laughs> Opo, ganun nga po.
Tapos itong mag pinambigay sa mga teacher.
Opo.
Opo, lahat po ng mga subject teacher meron pong ganyan.
Okay. Magkano po sa inyo pong tansya, sa gana po ninyo, bawat isa po, ano ba, sa inyo po, sa tansya niyo po,
Sa bawat isa, may iba't iba po. Ako po, sa mga 970, ganun po.
9,000?
970 lang po.
Maski na, wag niyo na lang, pera din yan.
Hindi ko naman po inaano yung pera. Pinaghihirapan po namin yan eh.
Pinapasada ko yung pinambayad ko yan para mabayad lang. Hindi ko naman po alam na ganyan pala.
Anong trabaho niyo po, sir?
Ano po, vendor po, sir. Sir, yung nag-post po, sir, misis ko po. OFW po. Siya po yung nagbabayad sa GCash kay Madam Joyce.
Itong si Madam Joyce, ito po yung teacher ng mga bata. Anong subject po?
Opo. Ano po, sa advisor po nila.
Matagal na po nangyari ito.
Opo, last, ano pa po yan eh, nung mga bayaran po yan, December. So nagkaano po ng January, February, nag-start na po. Hinihintay namin yung mga binayaran na Mga project na makikita namin na gumanda yung room nila, pero wala po.
Walang improvement.
Walang improvement po, wala.
Nasa amin po yung picture ng room.
As ng room, lahat po, wala.
Wala po talaga.
So halimbawa sabi para sa electric fan, so nung pag-inspect nyo sa room, walang electric fan.
Wala po, wala.
Wala po. Luma.
Ito pa po, meron pa pong isang co-parent namin na pinaglaba niya, hindi niya binayaran. Single parent po yun.
Meron na po siya ring kaso. Hindi na po sa amin. Pero may kaso pa po pala siya na umaandar.
Oh, bakit nakapagpaturo pa rin?
Stop up. Okay, yun na nga po eh. Yun po ang question namin, bakit nakakapagturo pa rin siya?
Baka malakas.
Yun po ang sabi niya.
Ewan po. <laughs>
Konektado ba siya sa matataas na opisyal sa eskwelahan?
Marami daw po siyang kakilalang lawyer, ganun po. Yun yung sinasabi niya.
Halimbawa po, yung isang estudyante hindi ho nakapagbigay doon sa hininging contribution, ano pong nangyayari?
Yun, lagi lang po niyang nire-remind na hindi pa nakapagbayad ng gano'n. Nasa GC po namin eh.
Yes po. Kailangan po magbayad lahat ng estudyante.
O halimbawa, katulad niya, tricycle driver, paano kung mahinang pasada, walang maibigay, ano nangyari, sir?
Ay, re-remind niya nang re-remind na hindi ka pa nagbabayad.
Paano kung halimbawa nagbatigas ka at hindi ka talaga nagbayad?
Hindi ko lang alam, sir, kung anong gagawin niya.
So in this case, kinukulit ka lang kinukulit hanggang sa napipilitan na kayo magbayad.
Yes, sir, ganun. Sasabihin niya, estudyante po, sa anak, sasabihin na oh, magbayad ka na. Ganun.
Sila nagbabayad, gano'n po.
May deadline po. May deadline.
May deadline po sila.
Okay. Now, paano dumating yung deadline at hindi pa rin po nakapagbigay yung estudyante? Ano pong sunod na nangyari?
Basta po nilalagay niya sa may GC namin, may listahan po kami lahat na ito nagbayad.
Group chat.
Opo, group chat namin.
Doon sa group chat, nilalagay kung sino nakapagbayad, sinong hindi. Medyo napapahiya yung hindi nagbabayad.
Opo, ganun lang. Opo, totoo.
So napipilitan, nagre-remedyo.
Opo, makakapagbayad po ng ano, magre-remedyo. Gaya po nung isang estudyante na naglalaba sa kanya, pinaglaba niya, as in, tapos hindi niya binayaran.
Pinaglabas. Yun daw po yung bayad niya sa HPTA sa mga funds na hindi niya binabayaran sa school.
Bawal yun.
Yung parents po.
Ayun po.
Pinaglaban niya po.
Opo, pinaglaba niya. Tsaka po yung ano, minsan po kasi sinama niya yung anak ko sa SM. Ang akala ko po, nandun na sila sa SM, hindi pala. Yung anak ko, inutusan sa school para kuhanin yung mga grades nila. And then, pinag-jeep po sila, nagpunta ng SM. Yun po yung sinumbong na ng anak ko. Kaya po, nagalit ako sa kanya. Eh kung may nangyari sa anak ko, hindi po sanay mag-jeep yun.
Dapat hindi ginagawa yung gano'n. Lalo pa minor, sigurado yung anak nyo. Gaano katagal po ito nangyari, ma'am?
I think it's February po or March.
Papatawag kayo sa PTA meeting, tapos pagdating sa PTA meeting, project ang pinag-usapan?
Opo, opo.
Totoo po yan.
Project.
Tuwing PTA meeting, walang pinag-usapan tungkol sa grades ng mga bata, kundi project, project.
Opo, project lang po.
Puro project lang po yung mga pinag-uusapan na kung magkano, yung sa TV, may kung ano-anong bibilhin. Hindi, bayad naman kami ng bayad.
Drawing cabinet.
Tapos wala naman kami nakikita.
Pero bakit ma'am hindi kayo pumapalag? Oy, bakit natin pinag-usapan to project eh PTA, nandito tayo, Philippine Teachers Association, para pag-usapan yung performance ng ating mga anak, sitwasyon ng ating mga anak, bakit project pinag-usapan? Hindi kayo pumalag?
Hindi naman po kasi kami pumalag. Kasi nakikita naman namin na kasi yung room nila as in kapangit po. Sira-sira na yung kisame nila, ganon.
Yung dingding po, yung kisame po, laglag na po siya.
Laglag na po siya. So, pumayag.
Pero hindi niyo problema yon. Kung sira-sira yung building nila, yung bubong, eh yan ay problema ng gobyerno at may budget ang DepEd para dyan.
Opo, yun. Kasi hindi naman po namin alam na ganon.
Ano po kasi namin, Sir Raffy, para po sa mga bata talaga.
Hindi, wala kami knowledge sa ganon po.
Para po mapabuti po yung room nila, makapag-aral po sila ng maayos, ganun po.
Ah, gusto na mapabuti.
Tapos po yung ano, yung t-shirt na yung 250 na sa intrams, tapos hindi po niya binayaran, hindi po nakasali yung mga anak namin.
Sa intrams. Sa intrams.
Ano po yung sa t-shirt?
Meron po kasi ang ano ng school na intrams nila. So meron po silang kanya-kanyang t-shirt. So kasi kami naman gusto namin yung anak namin, maganda yung bihis, tsaka makasali sila, binayaran namin.
Magkano po?
250 po. Bawat isang t-shirt.
Okay, so binigyan nyo dun sa teacher 250 para sa t-shirt, paggawa. Ano nangyari?
Hindi po sila nakasali kasi wala po silang t-shirt.
Wala po siyang binigay.
Wala pong binigay na t-shirt.
So ibig sabihin yung 250 na imbis na pambili sa t-shirt, ibinulsa na lang.
Opo.
Yes po, ganun po.
Pinang Starbucks po. Kasi araw-araw nakikita namin sa Starbucks.
Ambisyosa pala tong teacher nito.
Totoo po.
Sino kasama niya po sa Starbucks?
Siya lang po. Nagla-laptop siya doon with cheesecake and cappuccino na nakikita ko. Yun po.
Pati po yung mga patches, class picture, pinabayaran niya po sa amin lahat yan.
Shari, assign ko sa iyo. And then magsama ka ng isang Senate staff para humarap sa DepEd. Pag hindi naayos, ipaano natin, ipa-Senate hearing. So, ipapa-Senate hearing natin to para pangkalahatan. Kasi akala ko wala na to eh. Para mapatigil to totally sa lahat ng eskwela. Hindi lang po sa inyo.
Maraming maraming salamat po. Maraming maraming salamat po.
Thank you po.
Kay si Pau, at saka isang lawyer, si Seth. Ha? Oh, si Pau at saka si Attorney Seth. Okay, schedule natin. Okay? Sige ma'am, okay na po yan. Ha, ma'am, thank you. Thank you, sir, sa pagpunta. Salamat po sa tiwala. Ma'am, thank you po, ma'am.
Maraming maraming salamat.
Ma'am, thank you. Okay.